General, yung pong naging biktima, maliban po doon sa pagte-text sa kanya, hindi po ba pinuntahan ng pulis para makuha talaga yung panig din sa mismong tahanan niya kung meron man siyang nailagay doon na address doon sa kanilang settlement?
I would like to leave this as of the moment dahil yung dalawang tao na involved dito direkta ay pareho nang nagsabi na sila ay nagkasundo na. Kaya ang natirang aksyon na lang natin, yung mga nasa poder namin. Number one, pinakancel natin ang LTOPF ng Gonzales. So kanina ay in compliance with the order of FEO, dinala niya na ang kanyang mga natitirang baril sa FEO para for surrender na. Kasi wala na siyang lisensya eh. Because license is just a privilege. So, nakumpiska na ang kanyang baril. Pangalawa, ito naman, nakita ko before nang mag-onboard tayo, ay ina-aksyonan na ng LTO ang kanyang sasakyan na seemingly hindi rehistrado sa 2023. So, it's being done now by the LTO. Bukas, magpo-file kami ng alarm and scandal laban dyan sa tao na yan. Ang mga complainant ay ang mga pulis namin, ang basehan namin ay itong video na ito. So, ipa-file namin sa prosecutor's office ang alarm and scandal na yan, and I'm calling for the person who made this video, isang hindi ma-deny na napakalaking tulong sa pagpapalakas ng kaso kung itong video na ito ay matayuan niya na siya ang gumawa at mag-stand siya ng witness. Marami na pong abogado ang nagbigay ng kanilang peace regarding this matter at talaga namang pati si Attorney Raymond Fortun na in the forefront of in the fight for justice for this cyclist ay aming imbitahan para tulungan kami na mapatatag at mapalakas ang kaso laban kay Gonzales.
At naglabas din po ng pahayag si DILG Secretary Benhur Abalos at sinasabi, and I quote dito, "For the sake of a peaceful and orderly society, we cannot allow a culture of impunity. We cannot allow bullies to just go around intimidating people with the deadly weapons. There must be consequences here." At ang sinabi pa nga niya dito, maaari, even if the victim won't testify, criminal cases can still be filed if another witness comes forward. For example, the person that took the viral video or other bystanders during the incident can establish that they were at the scene and identify the perpetrator and the acts that he committed. At the very best, a case for alarm and scandal could be filed, na nabanggit mo nga na kayo nga po mismo ang maghahain nito bukas. Pero doon po sa nabanggit ninyo, sir, na nagkumuha or nag-post nitong viral video na ito, eh sinasabi rin na pati siya ay tinakot din na kung hindi i-take down dahil nga nagkasundo na raw, ay maaaring may mga kaso daw na kakaharapin. Meron ba talagang kaso na kakaharapin na binidyohan mo yung isang insidente, ipinost mo sa social media, General?
Well, sa insidente na yan, kailangan namin ang kanyang tulong para ma-establish ang veracity ng video. Kailangan kasi sa criminal case yan eh, dahil ang criminal case natin, proof beyond reasonable doubt ang hinahanap dyan. So, ngayon, kung may nagtatakot sa kanya, sino naman kaya ang tumatakot sa kanya? At sa ngayon pa, sa ngayon, totoo lang, hindi namin siya kilala eh. Hindi ko siya kilala. I haven't made any contact with him sa ngayon dahil pinapahanap pa namin. Ang meron lang kami is hinuhulaan na namin based on we are making educated guesses though based doon sa mga videos na available sa amin at mga ebidensya available sa amin kung sino itong tao na ito. At we will try to track down at make contact with him. Alamin namin kung talagang kanya nga ang video na to para ma-strengthen niya. At kailangan talaga naman sa criminal case ang kanyang patunay na ang video na ito ay authentic at hindi gawa-gawa lamang. So yan ang unang kailangan. Pero sa ngayon, without that, even without that, we are going to file the case and we will assume that the video was uploaded without any malice and without any ill intent, but to educate and report to the authorities itong insidente na to. So bukas, ifa-file na namin ang kaso for alarm and scandal. Tama nga, at meron palang ganyang statement ang ating DISILG at mabuti at tama ang aking naging direksyon sa regarding sa case na ito. Kasi talaga namang ipapile namin ang alarm and scandal, inuuna lang namin ang dapat unahin. Dahil sa ngayon ay inquest lang ang tinatanggap dyan sa prosecutor's office dahil holiday nga ngayong araw na to. Bukas, first hour in the morning, regular filing ang aming gagawin para sa alarm and scandal.
Opo. General, bago lang si MJ, meron po ba kayong maibabahagi na background nitong police na ito? Kasi marami ding mga lumalabas ng mga information na may kapit daw. At sabi pa nga nila, kasi alam mo naman, mapanuri yung mga netizens natin. May nakita pa nga na pin dito, tapos nung nagpakita daw sa press con, wala. Kumbaga parang nakikita nila na baka high-end itong taong to, kaya ganun na lang. Mabilis, nagsettle na daw, ganito ka tapang. Kung may maibabahagi kay sir na background itong police na ito.
Well, sa ngayon, ay isa lang ang alam natin. He was fired from his job. So whatever his job was before the incident, ay wala na yon. Kaya and I would like also to, well, with due respect sa kung anumang agency o tao ang nag-employ sa kanya, eh hindi na sila kasali rito. Parang hindi naman yata fair na ikaladkarin pa natin ang pangalan nila rito. So I will not be in the liberty to do that kung ngayon, kung ang employer niya ang magbigay ng statement sa press na sabihin na, "Oh, kami po, employer namin yan at yan ay aming sinibak na," that's for them to say. But for me, dahil wala, ako rin, maging marites din lang ako dahil wala naman akong employment contract na nakita. So, wala rin. It will be just an exercise in futility.